Huwag umiwas sa matatamis. Tama yung narinig mo. Kung gusto mong maintindihan, panoorin mo na maigi. Doc Nan, Holistic Medicine, Health Coach Doctor. Sa mga may mga sakit na, iwas na iwas tayo sa matatamis. Sa mga wala pang mga sakit, kahit na may mga naririnig tayong masama yung sobra-sobrang matatamis, sige pa rin pero nag-aalala tayo. Lalo na pag may nararamdaman. Pero, ano nga ba yung totoo at dapat natin na maintindihan patungkol dito sa matamis? Ang pakaiwasan natin, yung matatamis na artificial o hindi natural na proseso o ginalaw na ng tao. Pero yung mga natural source ng mga matatamis, yan ang hindi natin dapat iwasan. Dahil totoo naman, kapag sobra, masama ito. Kapag kulang, masama din. Kaya dapat normal o natural lang para smooth yung katawan natin. Pero, kaya nagsusobra-sobra kasi nga mali yung pag-unawa natin kung paano nga ba talaga. Dapat talaga naintindihan natin dahil ang unang-unang problema natin kapag sobra-sobra yung asukal sa katawan natin, naiipon yan, hindi na ilalabas, yung type 2 diabetes. Bakit ito nangyayari? Dahil yung mga muscle cells ng katawan natin, yan yung mga responsable para gawing energy yung mga asukal na yan. Dahil sobra yung mga tinetake natin, ano nangyayari dito? Nasisira yung mga receptor. Kaya yung mga insulin na nagsisilbing susi sa glucose ng ating kinakain, hindi nakakapagbukas sa ating mga selula at hindi na-absorb. Ang resulta, type 2 diabetes. Kaya insulin resistant. Pag natural yung mga asukal na kinakain natin, ano ang nangyayari? Ang nagpoproseso yung atay natin. At dahil yung atay natin, ang responsable rito, smooth yung pag-convert nito sa energy. Kaya, natural itong naipoproseso ng katawan natin. Pag sinobrahan mo sa mga artificial sugar or carbohydrates, refined sugar, ano yung nade-develop ng katawan? Bukod sa diabetes, infection, inflammation, ano pa? Madalas kang ihi ng ihi, especially sa gabi. Madalas ka ring magutom, kaya gusto mo kain ng kain. Ibig sabihin, habang ikaw ay nalululong sa mga artificial na asukal, Carbohydrates, too much carbohydrates. Ano ang nangyayari sa katawan mo? Lagi mong hinahanap. Kain ka ng kain. Yung balat mo nagiging mukhang matanda. Ibig sabihin, nagda-dry kapag sobra-sobra ka sa asukal. Sobra sa asukal, ito rin yung sanhi ng brain fog, yung paglabo ng mata natin. Bakit? Kasi hirap na hirap dito yung blood circulation natin. Kaya anong nangyayari? Nagbabara, yung iba nagpuputok pa yung mga nerves natin. Kaya iyan yung nangyayari, lumalabo yung mata natin. Kidney disease, nagbabara rin yung kidneys natin pag sobra tayo sa asukal sa katawan. Yung blood pressure natin tumataas din dahil lumalapot yung dugo, nahihirapan mag-pump ang ating dugo. Ang resulta, ayan na, high blood. Ano yung naibibigay talaga sa ating benepisyo ng artificial na asukal? Wala naman halos, kundi energy lang. Ito na yung natural na asukal na kailangan natin, na sinasabing fructose. Ano yung ginagawa nito sa ating katawan? Siyempre, energy. Energy na may kasamang nutrition at vitamins at mga anti-inflammatory. Yung mga natural na asukal, ito yung nakadesign sa katawan. Kaya very smooth at walang overdose yan. Ibig sabihin, kahit sobra yan, ilalabas ng katawan yan dahil recognize ng katawan. Hindi katulad pag artificial ng asukal, hindi alam i-treat ng katawan, kaya sobra-sobra, hindi mailabas, overdose. At pag yung natural na asukal yung kinukonsumo natin, na-stabilize yung energy natin. Ibig sabihin, natural balance ito sa katawan natin. Ang metabolism natin, balance din kapag natural yung asukal na tinitake natin. Kaya dun sa mga taong merong diabetes na nagsasabi or sinasabi pang masama yung mga natural source ng asukal sa katawan natin, hindi po yan totoo. Kasi kahit hindi ka naman kumain ng mga natural na katulad ng prutas at may katulad ng mga molasses, honey, tumataas din naman ang blood glucose mo. Bakit? Dahil, yun nga, meron kang na-develop na diabetes. Meron po tayong separate videos kung papaano yung prutas ay hindi nakakasama sa ating katawan. Ano nga ba yung mga natural source ng asukal na hindi na-overdose yung katawan at kailangan ng katawan natin? Unang-una, yung sariwang prutas Na kahit matatamis yan, alam yan. At kilala yan ng katawan. Kaya hindi dapat katakutan. Yung stevia, yan, isang natural source. Honey. Yung honey kailangan raw. Hindi yung mga nasa market na kailangan yung galing sa bundok, galing sa ita. Dahil natural po yan, meaning alkaline yan sa katawan natin. At bukod doon, hindi yan yung nakakasama sa katawan natin na asukal. Yung molasses, isa yan sa natural source. Or yung mascobado, gawa sa bukayo. Yan yung mga kailangan ng katawan natin na natural. So kung hindi mo maiwasan ang asukal, dun ka sa natural source. Dahil siguradong kilala ng katawan mo, walang overdose. Kaya imbis na katakutan po natin yung asukal, dapat naintindihan lang natin na ang natural na asukal ay para sa katawan, yung mga artificial na asukal, refined sugar, too much carbohydrates, yung tinapay, pasta, yan yung dapat iwasan natin. At hindi yung mga natural na binigay sa atin ng Panginoon. So, sana nakatulong.
Ops, bago ka mag-skip, para hindi maligaw o magkamali, sa tamang detoxification at tamang healthy lifestyle, join my health coaching program. Bakit mo kailangan mag-join sa health coaching membership? Marami tayong ginagawa, akala natin tama. Marami tayong healthy lifestyle, hindi naman pala healthy. Meron tayong mga ginagawang unhealthy, yung pala naman healthy. Para alam mo yung daily routine mo, daily healthy lifestyle na tama, tamang diet, unlimited question and answer. One-time membership payment lang ito. Continuous learning dahil hindi mo naman ma-absorb ng mabilisan o instant ang tamang kalusugan. At meron itong GC na isa lang ang direksyon pagdating sa kalusugan. At ang foundation ng health coaching ay ang user's manual ng tao, ang Bible. Mag-message lang directly sa aking messenger, nasa baba ng link, kung interested sa health coaching membership.